Walang siraulong giyera. Pakiusap, pakiusap, pakiusap. Kapasok lang ni Maduro sa national television at nananawagan siya kay Trump sa Ingles.
Hindi ito siraulong giyera.
Hindi ito siraulong giyera, hindi ito siraulong giyera, hindi ito siraulong giyera. Pakiusap. Oo, kapayapaan magpakailanman, kapayapaan magpakailanman. Oo, kapayapaan magpakailanman, tagumpay magpakailanman. Ang kapayapaan.
Tagumpay magpakailanman ang kapayapaan.
Ito ang parehong lalaki na 6 na buwan na ang nakalipas ay tinawag si Trump na isang duwag na imperialista.
Duwag. Halika sa akin, duwag!
Ngayon, humihingi ka ng awa. Anong nagbago? Bakit ito ginagawa ni Maduro ngayon? Tatlong bagay sa nakaraang 2 linggo ang nagpapaliwanag ng pagbabagong ito. Yung pangatlo, walang ibang pinag-uusapan. Simulan natin sa una. Noong Oktubre, pumirma si Trump ng dokumento na hindi karaniwang pampublikong pahayag. Ito ang tinatawag nilang finding. Isang lihim na pahintulot mula sa Pangulo, isang dokumentong nagbibigay daan sa CIA na magsagawa ng operasyon sa ibang bansa. Ang target, Venezuela. Kinumpirma ito ni Trump sa media. Sinabi niyang inaprubahan niya ito dahil nagpapadala raw ang Venezuela ng droga at mga kriminal sa Estados Unidos. Pero narito ang mahalagang detalye. Batay sa ulat ng New York Times, posibleng may nakamamatay na aksyon sa mga operasyong ito. Sa madaling salita, may pahintulot ang CIA na alisin ang mga target na konektado sa kalakalan ng droga. Hindi ito karaniwang paniniktik. Ang tinutukoy ay mga operasyong mataas ang panganib na target ang ilang nasa gobyerno ng Venezuela na ayon sa Estados Unidos, namumuno sa mga sindikato ng droga. Pero may dagdag pa. Habang pinipirmahan ang dokumento sa Washington, may nangyayari sa dagat, isang tagpong matagal nang di nakita ng Venezuela. Ito ang pangalawang pangyayari at ito ay kamangha-mangha. Noong ika-24 ng Oktubre, nagbigay ng utos ang kalihim ng digmaan Pete Hegseth. Ipadala ang United States ship Gerald R. Ford sa Caribe. Ngayon, maaaring iniisip mo, "Sige, isa lang namang barko yan." Pero hindi, hindi lang basta barko yan. Ang Gerald R. Ford ang pinakamalaki, pinakamakapangyarihan at pinaka-advanced na aircraft carrier sa mundo. Hindi siya bumibiyahe mag-isa. Kasama niya ang tatlong destroyer ng digmaan, ang United States ship Mahan, United States ship Bainbridge at United States ship Winston Churchill. Tatlong eskuadron ng F-18 fighter jets at dalawang eskuadron ng MH-60 attack helicopters ang bumubuo sa tinatawag na Strike Group. Kung ipinapadala ang Strike Group kasama si Gerald R. Ford sa isang rehiyon, hindi ito para sa pagsasanay.
Dahil may seryosong mangyayari at may isang makasaysayang detalye dito. Ito ang pinakamalaking mobilisasyon ng militar ng Estados Unidos sa Caribbean sa loob ng mga dekada. Kaya hindi lang ito basta diplomatikong presyon. Isa itong pagpapakita ng tunay na lakas militar na may kakayahang umatake agad. Pero heto na ang ikatlong pangyayari at ito ang nagbago ng lahat. Noong Oktubre 23, isang araw bago ang desperadong panawagan ni Maduro, sinabi ng Ministro ng Depensa ng Venezuela, Vladimir Padrino, ang isang bagay na di dapat sinasabi sa publiko. Kumpirmado niya, "Alam namin na narito ang CIA sa Venezuela." Pag-isipan mo yan sandali.
At alam natin
na ang CIA, narito sila, hindi lang sa Venezuela, kundi kahit saan sa mundo na walang embahada.
Kung saan walang embahada ng Estados Unidos, doon sila nag-ooperate.
Ang si
Kakakumpirma lang ng Ministro ng Depensa na may mga dayuhang ahente ng intelihensya na nag-ooperate sa loob ng kanilang bansa. Bakit may aamin ng ganyan? Alam nilang hindi na nila maitago at wala na silang kontrol sa sitwasyon. Nagpatuloy si Padrino. "Pwede kayong magpadala ng anumang bilang ng unit. Bigo ang anumang pagtatangka." Pero sa totoo lang, ang paraan ng pagkakasabi niya ay hindi mukhang galing sa isang taong kumpiyansa. Parang isang taong sinusubukan kumbinsihin ang sarili niya. At eksaktong kinabukasan, lumabas si Maduro sa pambansang telebisyon at sinabi, "Walang siraulong giyera, pakiusap, pakiusap, pakiusap." Ngayon, alam mo na ang desperasyon. Hindi lang ito palitan ng matatalas na salita, kundi totoong sunod-sunod na pangyayari. Gusto mo bang malaman bakit ito ginagawa ng Estados Unidos? Dahil ba ito sa kartel ng Los Soles? Ayon sa mga awtoridad ng Amerika, ito ay isang grupo ng mga nagbebenta ng droga na pinamumunuan ng mga mataas na opisyal militar ng Venezuela. Hindi lang gobyerno ang inaakusahan ni Trump, pati si Maduro, tinutukoy niyang pinuno ng kartel. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin nito. Kung totoo ang mga paratang, ang Venezuela ay hindi lang basta isang bansang hindi maayos ang pamamalakad. Isa itong narko-estado. Isang bansa kung saan ang strukturang militar at politikal ay nakuha na ng mga organisasyong kriminal na nagpapalipat ng tonelada-toneladang kokaina papunta sa Estados Unidos. Itinalaga ni Trump ang mga kartel na ito bilang mga internasyonal na teroristang organisasyon at dinoble ang gantimpala para sa pagkakahuli kay Maduro sa halagang 50 milyong dolyar.
Diretsong nagsalita si kalihim ng digmaan Pete Hegseth. Ito ay mga itinalagang dayuhang teroristang organisasyon. Sila ang Islamic State at Al-Qaeda ng kanlurang hemispero. Nilinaw niya na ang mga militar ng Amerika ay ituturing ang mga grupong ito katulad ng pagtrato nila sa Al-Qaeda. Dahil dito, mula sa pananaw ng Estados Unidos, ito ay hindi isang pananakop. Ito ay laban sa terorismo. Ito ay pag-aalis ng mga kriminal na grupo na ayon kay Trump, pumapatay ng humigit kumulang 300,000 Amerikano bawat taon. Ito ay pagtatanggol sa sarili, ngunit may isang bagay na nagpapalala sa sitwasyon. Binanggit din ni Trump na, ayon sa kanya, sinamantala ng Venezuela ang bukas na mga hangganan ng nakaraang administrasyon upang palayain ang mga bilanggo at mga pasyente sa mga institusyong psychiatriko at ipinadala ang mga kriminal sa Estados Unidos. Sa pananaw niya, hindi lang droga ang itinitinda ni Maduro. Sinasadya niyang i-export ang kriminalidad. At hindi lang sila nanatili sa salita, nagsimula na silang kumilos. Sa mga nakaraang linggo, 10 beses nang nagpabomba ang Estados Unidos laban sa mga pinaghihinalaang sasakyang dagat. 43 tao ang namatay. Ayon sa mga autoridad ng Amerika, sila ay mga tulak ng droga na sangkot sa ilegal na operasyon ng pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamot. At iyan ang dahilan kung bakit kapag nakiusap si Maduro, walang siraulong digmaan, pakiusap, alam niyang seryoso ang Estados Unidos. Sa pagkakataong ito, nagsimula na ang mga aksyong militar. Ang CIA ay kumikilos na. At malinaw na sinabi ni Trump sa publiko, "Sa tingin ko, papatayin na lang natin ang mga taong nagdadala ng droga sa ating bansa. Tama? Papatayin natin sila." At ano ang sagot ni Maduro? Ayun, ginagawa niyang parang kuta ang Venezuela. Habang ginagawa niya ang pampublikong panawagan na iyon sa Ingles, ang kanyang gobyerno ay kumikilos na. 5,000 Igla-S na portable na anti-aircraft missile. Mga missile ito mula sa Russia, pareho ng ginagamit ngayon sa Ukraine para pabagsakin ang mga helicopter at attack plane. 5,000. Hindi ito simbolikong depensa.
Kahit anong puwersang militar sa mundo.
Alam niya ang kapangyarihan ng mga iglas at ang Venezuela ay may hindi bababa sa 5,000 iglas sa mga pangunahing posisyon ng depensang panghimpapawid.
Para masiguro ang ano? Ang kapayapaan. Ang katatagan at katahimikan ng ating mga tao, mahigit 5,000. At ang kubo ay nasusunog.
Para sa mga nakaintindi, nakaintindi na.
Bukod pa rito, nagsagawa ang sandatahang lakas ng Venezuela ng mga ehersisyong militar sa 73 lugar sa kahabaan ng baybayin. Bawat punto ay depensibong posisyon. Bawat ehersisyo ay malinaw na mensahe. Tinutukoy ito ng mga analistang militar bilang asimetrikong depensa. Alam ni Maduro na hindi niya kayang talunin ang Estados Unidos sa digmaan. Walang sino man ang kaya, pero pwede niyang gawing mahal at komplikado ang operasyong militar hanggang mag-deadlock ito. At may isa pang elemento, ang mga milisyang Bolivariano. Sinanay at inarmasan ni Maduro ang milyon-milyong sibilyan para sa gerilyang digmaan. Kung papasok ang mga puwersang Amerikano sa teritoryo ng Venezuela, hindi lang nila haharapin ang regular na hukbo. Haharapin nila ang isang mobilisadong populasyon, armado ng mga missile na Ruso. Totoo na ang lakas militar ng Amerika ay walang kapantay na mas mataas. Pero ngayon, ano ang maaari nating asahan mula dito paabante? Sige, may tatlong senaryo na kinokonsidera ng mga military analyst. Ang una, isang matagal na hybrid na digmaan. Iyan ang nangyayari ngayon. Ang tinutukoy ko ay ang mga piling pambobomba laban sa mga target na konektado sa kalakalan ng droga, mga operasyon ng CIA para pabagsakin ang rehimen mula sa loob, at pagsuporta sa mga puwersa ng oposisyon. Patuloy na presyong dulot ng ekonomikong parusa. Ang bentahe ng ganitong paraan ay naiiwasan nito ang hayagang digmaan, napapanatiling zero o halos walang nasasawing Amerikano at patuloy na napipilitang magbago ang rehimen hanggang sa ito ay bumagsak mula sa loob. Ito ang tinuturing na pinakamalamang at matalinong estratehikong senaryo. Ang pangalawang senaryo ay isang limitadong kampanya ng himpapawid, mga pag-atake gamit ang cruise missile at pambobomba mula sa ere laban sa mga tiyak na estratehikong target sa loob ng Venezuela. Mga base ng operasyon ng kartel, mga sistema ng depensang panghimpapawid, mga sentro ng utos at kontrol. Layunin ng ideya na agad pahinain ang militar ng rehimen at pilitin ang transisyon ng kapangyarihan ng walang paglalagay ng tropa sa lupa. May panganib ito para sa Estados Unidos. Dahil ang isang pag-atake na hindi tuluyang mapatalsik ang pamunuan ay maaaring magpalakas pa lalo kay Maduro sa politika.
Ang huling senaryo ay malaking operasyong panlupa, pinakahindi malamang mangyari, pero ito rin ang pinakatiyak. Tansya ng mga military analyst na kakailanganin ng humigit kumulang 50,000 hanggang 150,000 sundalo para sa isang matagumpay na operasyon ng pagpapatalsik sa rehimen at paunang pagpapatatag. Sa paghahambing, ang pananakop sa Iraq noong 2003 ay gumamit ng halos 150,000 tropa. Ang isang operasyon ng ganitong kalakihan ay magiging mas malaki ng malaki kumpara sa ginawa sa Panama noong 1989 laban kay Noriega. Pinapaboran ng heograpiya ng Venezuela ang depensa, bundok, makakapal na gubat at komplikadong urbanong lugar. At ang 5,000 missile na Ruso na iyon ay tunay na banta para sa mga helikopter at mga eroplanong sumusuporta. Kahit na mabilis na matalo ang mga konbensyonal na puwersa ng Venezuela at halos tiyak na mangyayari iyon dahil sa lakas ng armas ng Amerika, haharapin pa rin ng yugto ng pagpapatatag ang mga hamon. Mga armadong milisya, mga selula ng kartel na kumikilos bilang mga rebelde, mahirap na teritoryo. Ang matagal na okupasyon ay magastos sa buhay at yaman. Kaya, ang ikatlong senaryong ito ay umiiral bilang opsyon, pero pipiliin lang kung ang unang dalawa ay tuluyang mabigo sa pagtanggal ng banta. Mahalagang maintindihan na may sunod-sunod na opsyon ang Estados Unidos. Pwede nilang dagdagan o bawasan ang presyon ayon sa pangangailangan. Maaari nilang iakma ang tugon batay sa banta. At may kakayahan silang militar na isagawa ang alinman sa mga senaryong ito kung magpasya silang kailangan ito para protektahan ang pambansang seguridad. Pero anuman ang mangyaring senaryo, may mga epekto ito na lampas pa sa Venezuela. Mas matinding labanan ay magreresulta sa panibagong alon ng mga refugee. Milyon-milyong Venezuelan na tatakas. Marami ay maaring magtungo sa Estados Unidos, Colombia o Brazil. Magdadagdag ito ng pressure sa imigrasyon at mga kaalyado sa rehiyon. Magkakaroon din ng pansamantalang epekto sa mga merkado. Ang labanan sa rehiyong gumagawa ng kalakal ay nagdudulot ng pagbabago. Bagaman bumaba ang produksyon ng Venezuela dahil sa problema ng rehimen, anumang pagkaantala ay maaaring makaapekto sa presyo. At meron ding salik na geopolitical. Ang Rusya at China ay may mga pamumuhunan sa Venezuela at nagbibigay ng suporta sa rehimen ni Maduro. Ang isang sapilitang pagbabago ng rehimen ay magdudulot ng tensyon sa mga makapangyarihang bansa na ito kahit na malabong makialam sila sa militar para ipagtanggol si Maduro. Kaya, pinag-uusapan natin ang isang komplikadong sitwasyon kung saan ang pagtanggal sa isang kinikilalang banta ng terorismo ay may mga gastos at kahihinatnan na kailangang pag-isipan. At dito tayo bumabalik sa simula ng video. Walang siraulong digmaan, pakiusap.
Alam ni Maduro na siya ay naipit dahil may galaw ang CIA sa kanyang bansa. Ang pinakamalaking aircraft carrier sa mundo ay ilang oras mula sa baybayin ng Venezuela. 10 pambobomba na ang naganap. Malinaw na sinabi ni Trump na itutuloy niya ang pagtugis sa mga drug trafficker. Pero inarmasan din ni Maduro ang kanyang bansa ng 5,000 Russian missiles at nagmobilisa ng milyong-milyong milisya. Umaasa siyang pipiliin ng Estados Unidos ang patuloy na presyon kaysa pananakop dahil sa banta ng magastos at matagal na labanan. Isa itong laro ng mataas na pusta. Sa isang banda, isang superpower na determinado na alisin ang tinutukoy nitong banta ng terorismo sa kanyang teritoryo at mga mamamayan. Sa kabila, isang rehimen na inaakusahan ng kalakalan ng droga. Nasa gipit at desperadong kalagayan, armado at handang hilahin ang kanyang bansa sa isang labanan kung kinakailangan. Sa mga susunod na linggo, malalaman kung paano mareresolba ang krisis na ito. Dahil si Trump ay hayagang nangako sa kampanyang ito, si Maduro ay walang madaling pampulitikang labasan. Inaakusahan siyang terorista na may P50 milyong patong sa ulo. Ang tanong ngayon ay hindi na kung may karagdagang aksyon pa, kundi kailan at paano ito mangyayari. At kung si Maduro ay tatanggap ng isang negosasyong pag-alis o pipilitin ang isang komprontasyon na hindi niya kayang mapanalo. Ikaw, sa palagay mo, aalis ba si Maduro ng tahimik o lalaban pa rin kahit alam niyang talo na siya? Iwanan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibahagi mo ito sa mga taong kailangang maintindihan ang tunay na nangyayari sa Caribe. At mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na pagsusuri. Hanggang sa muli!